Ko pa sila. Oo, inaantay ko pa sila.
So isa na lang
Sir
Opo,
po, para isa na lang po.
Lin, kinonsult niyo si V P Sara tungkol doon?
opo, inaantay ko pa sila. Ah, wala. Wala, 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 wala
Kailan?
Sen, Sen, ilan po kayo?
siyang length dito, wala.
Bali, ilan po kayo na ah, magiging author po ng resolution na yun?
Wala. Ako lang. Ako lang, resolution ko lang yun.
Okay. Tapos ilan na po yung nakuha niyong suporta so far?
Wala pa, wala pa, wala. Relax lang mga boss, wala pa, wala pa.
Wala pa.
Sir, so linawin ko lang.
Hindi pa nila nababasa, wala pa, wala pa.
Iba yung sa inyo, sir.
Basta meron akong draft.
Ah, meron kayo.
Iba yung sa inyo kay Senator Bato.
Oo, iba, magkakaiba kami. Hindi naman kami nag-uusap-usap, wala kaming, may kanya-kanya kaming isip, may kanya-kanya kaming gawa, may kanya-kanya kaming staff.
So, hindi yung Duterte move, sir.
So, hindi, kami ang Duterte kami.
Yung kasi...
Oo, di ba malinaw naman siguro yun. Kahit sunugin mo ako dito,
Okay, Duterte Bloc.
Mm-mm.
mangangamoy Rodrigo Roa Duterte ako, di ba? Pero yung draft ko, walang kinalaman sa draft ni ganito o draft ni ganon. Akin yun sa sarili ko.
Sen,
Senator, yung inyong resolution is to dismiss the impeachment case.
okay.
Siyempre.
Apo. Ano pong inis...
Oo.
Open po, Sen, ano pong magiging basis po nung dismissal?
Ano pa? Oo. Eh di parang binasa mo na yung ano. <laughs> Di ba? Okay na.
Konti lang yung initial.
Maraming salamat
Sir,
Okay na, boss.
po. Thank you po.
Salamat.
thank,
Antayin mo na lang. Antayin mo na lang.
Apo.
Thank you,
thank you.
Thank you, Sen.
sir.